Maulan na umaga sa inyong lahat. At ngayon tayo ay bibiyahe papuntang Bacolod. So sa ngayon, diretso muna tayo sa Dumangas, then sakay tayo ng ano doon, ng Roro papuntang Bacolod. Kaya tara, let's go! Tobacco yun, natutulog pa si Manong sa loob. Sarap. Ayun, nakaputing sapatos pa naman ako. Tapos medyo matalsik yung daan. Sigurado brown to. <laughs> Brown to mamaya. Wrong choice of shoes. Parang ayaw tayo paunahin ni Kuya. Kasi ako mas pipiliin ko pa na mainit yung panahon pag magmomotor kaysa sa maulan. Mas okay na na mainit kaysa sa maulan. Yan, sana magtuloy-tuloy yung ano, ganitong panahon. Yung sakto lang, yung hindi naman sobrang init tapos hindi naman uulan. So yung Dumangas Port pala, ito yung ano, yung ruta na dinadaanan ng mga nagfi-Philippine Loop kasi isa to sa mga checkpoint eh. Kaya kung nagfi-Philippine Loop ka, dito ka talaga dadaan. Kaya, tapos check natin yung price kung magkano ba yung patawid papuntang ano, papuntang Bacolod, ganun. Kasi halos same lang rin naman yun sa pabalik eh, pabalik dito sa Iloilo. So pagdating doon, kukuha tayo ng Coast Guard clearance. Tapos PPA na. Then yun, pila na tayo para sa ano, Roro. Ang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Yun, simula dito, tanaw na tanaw yung Guimaras yun. Guimaras Island yun. Yung nandun. Anong ganap dito? Nasiraan sila? Ah, natanggal yung gulong nung ano, nung trike. Pero ito na, malapit na tayo sa port. Roro Terminal. Ah, malapit tayo sa Roro Terminal. Yun, simula dito, kitang-kita yung Guimaras Island. Yun, Guimaras yun. Yung isla na yun. Yun. Tapos doon naman yung port. Ayun oh, may barko. Kuha muna tayo ng Coast Guard clearance dito. So yung kailangan lang naman is yung rehistro. Dala ko ba? Dala ko nga, kaso gutay-gutay na. So yun, pakita lang to. Tara.
Pa dito ka pa Talabahan.
Talabahan, ah, dito.
Oo, pwede. Bayad lang ko, bi. Agturok ko dito. Pila niyo lang sa po. Nabiyaan ko sa service.
Ay, may mga tricycle da, ma'am.
Oh, dugay kay sila.
Taon ta ka.
So yun, ito yung ano, ito lang naman yung ibibigay. Yan. Baka mawala, tago na natin. Pakita lang yung ORCR. Then bibigay na nila kagad. Let's go! Kuha tayo ng PPA. Dun sa loob PPA. Ah. So yun, may bagong pakulo sila. Itong temporary vehicle pass. Nung last time na pagpasok ko dito, wala naman to. Ewan ko ba't may ganito na. Pero ito na, kuha tayo ng PPA dito. Ito na, 65, 12, tapos yung ano natin, yung clearance. At ang aking gutay-gutay na wallet. Habol tayo sakay. See you Bacolod. Sana makaabot ako dito. Abot ba to? Papasakin ba tayo nila? Malalaman lang yan. Hello. Ayan, papasok na daw ang mga motor. And let's see how it goes. And tara, pasok na tayo. Ayan sila. Serye.
Magkano nga yung ano? Magkano? Ah, lalapitan kayo ng kanyan, sir. Yung cutter. Wala tala ninyo diya, sir. Wala tala ninyo diya para bayad ninyo.
Yun. Sakay na tayo ng barko. Ito na. Hanap tayo pwesto. Tara. So yun, 350 pala yung binayaran ko sa Roro kanina. And most probably, ganun din yun pabalik dito sa Iloilo. Ito yung motor. Pala ko tubig. Yun, so malapit na tayo sa Bacolod. Yan o. And sobrang sama ng panahon. Hindi talaga tayo biniyayaan ng magandang panahon. So yun. Touchdown Bacolod. And matindi-tinding ulan. Oh, So yun, tara, labas na tayo. And ang unang misyon ay maghahanap ng tutuluyan. Kasi wala pa tayong tutuluyan, so maghahanap muna tayo. Tara, samahan niyo ako maghanap ng tuluyan. At sana makisama ang panahon habang naghahanap tayo ng tuluyan na hindi masyado umulan. Tapos magbabayad pa tayo dito ng exit 50. By the way, welcome to Bacolod City. Let's go! So yan, hindi ko kabisado itong Negros, itong Bacolod. Kala mo, liko-liko, kala mo alam yung daan eh. Pero hindi ko talaga alam. Kasi meron ako nakita sa maps na dito banda. Basta dito banda yon. Tignan natin kung tama ba itong tinatahak kong daan. Tapos liliko ako dito sa kaliwa. Alright. And shoutout sa Jollibee niya. Lagi ako makain niya pag nandito ako. Yun, ito siya. Main Street. Tanong tayo. Mag-inquire ako dito. Alright. Oh. So yun, naka-check-in na pala ako dito sa may Main Street Pension Hotel. Tapos ito yung room. Yan. Dalawang bed. CR. Yan. Typical room lang. Pero goods na din sa price niya. Yun, umaliwalas ang panahon. Saktong-sakto lang para magmotor. Ngayon, punta tayo sa may ano, sa may ewan ko kung saan lang tayo dalhin. Explore, explore tayo dito sa Bacolod. At yun na, niligaw na tayo ni Google Maps. Dead end yung nandun. Yarn. Ewan ko saan ako lumusot. Basta punta tayo north. Ito, papunta tong north. Yung dinadaanan ko na to. Yan. Dito, maluwag-luwag na dito. Nakalagpas na tayo dun sa matraffic na lugar. At maganda ang view. Alright. Saan na ba to? Ah, may McDo. Forbes Hills, wow. Social yung pangalan ah. Ah, parang Mega World ah. Forbes Hills. Ah, ito pala yung ano nila. Wait lang, liko nga tayo dito. Pasok tayo dito. Pasok tayo dito. Ewan ko kung tama ba to. Alright. Kain muna tayo sa McDo. Mukhang maganda yung McDo nila eh. Shout out McDo. Yun, solid tong sign nila. Oh. Lakas maka Vegas. Bacolod, City of Smiles, Forbes Hills. Dito yan sa Forbes Hills. Vegas Hills. Ah, Mega World nga. Ayan.
So ngayon, ano, punta tayo sa sikat na sikat na ruins dito sa Negros. Ewan ko saan yun. Dito banda daw eh. So, tingnan natin. Pero, mamaya na, diretso muna tayo. Gala-gala muna tayo doon.
Hit the road and make it up as we go.
Hindi na ako bibitaw ang kasayaw.
Baby, don't change your mind. Let's get in trouble. I want nothing, nothing but you. No holding back.
Sheesh! What dying for?
Don't need a bag, baby, we'll leave everything. You and me is all we need.
I can control myself.
We could live our dream and daylight. It's right, just go with the feeling. Take my hand, ruin our plans, leave it all behind.
Ganda dito. Chill. Ayan oh. Tapos kitang-kita yung ano, bundok dun. Parang sarap tumambay dun oh.
Kinda reckless when you're here with me.
Ganda.
Baby, say the word and we can disappear.
Ganda.
We run all the lights
So ewan ko kung anong tawag sa ano na tayo. Talisay na to eh. Papuntang
Seeing all the damage that we need to leave.
Alright.
And if we make it out, believe we run to our getaway.
Oh, una na siya. Nagkagulo-gulo na po ang lahat.
Oh, you're my getaway. Lights will expose the night. We're getting closer.
Yan, puro katubuhan na dito.
Long waves crashing on me.
Ito kasi yung ano nila eh. Yung produkto ng Negros.
As long as we're gone, it's where we belong. Maybe we're just passing through. Meet me at the hotel room.
Sa mapait yung kape. Ah, diba? Hindi ko alam. Pero sige lang. Oh, nakatingin sa akin si Kuya.
It's right, just go with the feeling.
Di ba? Di ba? Oh, wala na tayong memory.
Ruin our plans, leave it all behind. We
So dito pala yung papuntang airport nila. Yan, dyan. Pero tayo ay babalik na.
With me, baby, say the word and we can disappear.
Ano? No.
We run all the lights to our getaway.
Let's go!
Oh, you're my getaway. Let's get away. Seeing all the damage that we need to leave.
Wala tayo sa ruins.
And if we make it out, it won't be.
Turn right tayo. Yon, ruins. Ito daw. Ruins exit entrance. Dito tayo sa entrance. Ang ruins. Yan o, ruins. The ruins. Dito si Manong eh. Alright. Yun, nandito na tayo sa ruins. Ruins nila. Mga piece nila. 150. Thank you.
Yan, ito. Resibo. So tara, explore tayo. So, nandito na tayo sa ruins. Ito lang naman makikita mo yan. Fountain. Maganda yung landscape. May mga restaurant. Yan. Ito siya. Yan. Daming tao ngayon. Family day. Yan, so may souvenir store rin sila dito. Mga pasalubong. Ayan, kung ano-ano lang. Yan. Ayun, so tapos na tayo dito sa ruins. Ruins lang talaga siya. <laughs> Yun lang talaga. Importante nakabili ako ng souvenir. Kasi sa mga lugar na pinupuntahan ko, bumibili talaga ako ng souvenir. Ako parang ano, Singapore Airport. <laughs> Yun, dito na tayo sa main road. Balik tayong Bacolod City. Isa mo kuya. Oh, ano ka kuya? Ah, tara. Ayos. Oh, sige, una lang. Kala mo naman eh. Kala niya naman unahan siya. Eh di wow. Inaka. <laughs> Inaka. Ayan yung pangalan ng ano. Pangalan ng mga kainan. Inaka. Andito na tayo sa... Saan na ba to? Green na. Oops, sorry. Sorry po. Singit-singit lang po. Ayala Malls Capital. Ba? Ayala Malls Capital. Ano pwede mag-parking dito? Hindi ako familiarized eh. Hindi ako familiarization sa lugar eh. Kaya mag street foods muna tayo dito sa Bacolod. Yan.
Parang gabi.
Kain muna tayo.